Kilalanin natin ang mga mahal sa buhay ng Asia's Queen of Songs na si Pilita Corrales, na kamakailan ay nag-celebrate ng kanyang eighty-fifth birthday. The Philippines Showbiz List presents Mga Anak at Mga Apo ni Pilita Corrales. Sino-sino sila? Pilita's Children. Jackie Lou Blanco. Ang sixty years old na si Jackie Lou Blanco ang panganay na anak ni Pilita mula sa dating asawang si Gonzalo Blanco, isang Spanish executive businessman na namayapa noong nineteen eighty-one. Nang magkahiwalay ang mga magulang, nanatili siya sa pangangalaga ng kanyang inang si Pilita. Tulad ni Pilita, tinahak din ni Jackie Lou ang entertainment industry at isa sa mga artistang maituturing na matagumpay sa larangang ito na napapanatili pa rin ang pangalan sa sirkulo sa mga lumipas na taon. Patunay riyan ang hindi mabilang ng mga proyekto sa big screen at telebisyon na kanyang nilabasan na nakasabayan din ang mga bagong henerasyon ng mga artista. Sa kasalukuyan ay napapanood si Jackie Lou sa G M A Primetime Series na Widow's War, kung saan ginagampanan niya ang role ni Ruth Balay, ang social climbing mother ni Carla Abellana. Maliban sa pag-aartista ay nagsusulat din si Jackie Lou sa column ng pahayagan ng The Philippine Star. Kilala rin siya bilang aerobic instructor, kung saan isa siya sa mga hinahangaang celebrity na sa kabila ng kanyang edad ay napanatili niyang fit at healthy ang kanyang pangangatawan. Sa matagumpay niyang career, taliwas naman ang nangyari sa kanyang married life. Taong twenty eleven ang tuluyang makipaghiwalay si Jackie Lou sa kanyang husband of twenty-two years na si Ricky Davao, kung saan ay mayroon silang tatlong anak. Nagkahiwalay man, ay nanatili pa din silang civil at naroon ang respeto sa isa't isa na siyang dahilan kung bakit hindi sila mahirap pagsamahin sa isang proyekto. Samantala sa tagal ng pagiging single, bukas si Jackie Lou sa pagsasabing never niyang naisip na magkaroon ulit ng panibagong love life. Ramon Christopher. Si Ramon Christopher Monching Gutierrez ay anak naman ni Pilita kay Eddie Gutierrez. Nakilala noon si Monching bilang male teen heartthrob. Nagsimula ang kanyang karera sa pag-arte sa teen-oriented show na That's Entertainment, kung saan din umusbong ang pag-iibigan nila ng ka-love team na si Lotlot de Leon. Taong nineteen eighty-nine, sa edad na labing walo, ay ikinasal si Monching kay Lotlot at ang kanilang pagsasama ay nabiyayaan ng apat na anak. Ngunit tulad ng sinapit ng kanyang ate Jackie Lou at ng kanilang ina, hindi nagtagumpay ang married life ni Monching. Taong two thousand four, naghiwalay sila ni Lotlot at napawalang bisa ang kanilang kasal noong two thousand eight.
Sa kabila ng hiwalayan, napanatili ni Monching ang maganda nilang samahan kung saan ay nagkakasama pa din sila sa ilang T V projects. Maayos din ang relasyon niya sa bagong asawa ni Lotlot na si Fadi El Sauri. Sa kasalukuyan, patuloy pa din ang pagiging aktibo ni Monching sa showbiz. Kabilang sa huli niyang proyekto ay ang G M A drama series na Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Pilita's Apo with Jackie Lou. Kenneth. Si Kenneth, o mas kilala sa simpleng tawag na Ken, ang uniko iho at panganay sa tatlong anak nina Jackie Lou at Ricky. Hindi tulad ng kanyang pinagmulang angkan na nasa entertainment industry, pinili ni Kenneth ang karera sa labas ng showbiz. Si Ken ay happily married kapiling ang asawang si Justin Nina Samson Peña at kanilang anak. Rikki Mae. Si Rikki Mae ang pangalawang anak ni Jackie Lou at sinasabing siya ang carbon copy ni Ricky. Isang proud lesbian si Rikki Mae mula nang umamin noong twenty fifteen. Tulad ng kanyang pamilya, sinabak na rin niya ang showbiz. Noong November twenty twenty-three ay pumirma siya ng kontrata bilang bahagi ng Artist Circle Talent Management. Sa panayam, sinabi ni Rikki Mae na matagal na rin siyang inaalok na tahakin ang showbiz, pero naging prioridad niya ang pag-aaral. Na-delay din ang kanyang pag-aartista dahil sumabak muna siya sa corporate world. Sa panahon ng pandemya ay naging preschool teacher muna siya at bago yon, nagtuturo din siya sa mga bata na may edad isa hanggang anim na taon. Nagtrabaho rin si Rikki Mae sa Human Resources at sa B P O para sa Corporate Communications. Sa kanilang pamilya, sinabi na parang siya lang daw yata ang pumasok sa opisina. Ang nagdaang pandemya ang nag-udyo kay Rikki Mae na subukang pasukin ang showbiz. Arabella. Isa sa mga apo ni Pilita na gumagawa ngayon ng ingay sa showbiz ay ang bunsong anak ni Ricky at Jackie Lou na si Arabella. Noong twenty twenty-one, pumirma siya ng kontrata sa Star Magic. Higit sa taglay na mestisang ganda, determinado si Ara na gumawa ng sariling pangalan sa mundo ng showbiz sa pamamagitan ng kanyang sariling mga nagawa. Siya ay seryosong dumaan sa mga acting workshop at masigasig na naghahanda para sa bawat pagkakataon sa pag-arte na ibinibigay sa kanya. Sa isang panayam, inamin ni Ara na bata pa lamang siya ay kinakitaan na siya ng potensyal sa pag-aartista. Kwento nito na sa grade school siya na magsimulang sumali sa mga school play, dance club at maging host sa mga programa ng paaralan. Todo suporta naman anya ang kanyang pamilya sa kanyang desisyong pasukin na rin ang industriya. Itinanggi rin niya na may pagsisisi siya na natagalan ang pag-aartista niya. Ayon kay Ara, goal niya talaga muna ang makapagtapos ng pag-aaral at nung makagraduate na, bago mangyari ang pandemya, alam niyang panahon na para pasukin ang showbiz. Masasabing maganda ang itinakbo ng karera ni Ara na ngayon ay regular na napapanood sa F P J's Batang Quiapo bilang si Catherine Caballero.
Pilita's Apo with Monching. Janine. Isa naman sa mga pinakakilalang apo ni Pilita at sinasabing young version niya dahil sa taglay nitong kagandahan ay walang iba kundi ang panganay nila Monching at Lotlot na si Janine. Nag-aral si Janine sa All-Girls School sa Saint Paul College sa Pasig at nagtapos ng kolehiyo sa Ateneo de Manila University with a degree in European Studies. Tulad ng kinalakihang pamilya ay pinasok rin niya ang showbiz. Nakilala at sumikat siya sa mga T V shows ng Kapuso Network noon. Nagbida rin siya sa ilang pelikula at tumanggap ng mga parangal. Isa na nga rito ay ang pagganap niya sa pelikulang Babae at Baril, kung saan siya ang nagwaging Best Actress sa sixty-eighth FAMAS Awards, Gawad Urian Awards at Q Cinema International Film Festival. Noong twenty twenty-one, kinilala naman si Janine bilang Rising Star Asia Award sa twentieth New York Asian Film Festival. Maliban sa pag-arte, ay ilang beses na rin nagpakita ng galing sa kanyang fashion style si Janine, na dahilan upang maging suki siya ng mga magazines at modeling. Sa kasalukuyan siya nasa bakuran na ng A B S C B N at isa nga sa inaabangan niyang proyekto ay ang seryeng Lavender Fields, kung saan ay kasama niya rito ang nalilink sa kanya ngayon na si Jericho Rosales. Jessica. Si Jessica ang pangalawa sa apat na anak nina Lotlot at Monching. Malapit si Jessica sa lahat ng kanyang mga kapatid at sa lahat ng iba pang miyembro ng kanyang lumalaking pamilya. Mahilig din siya sa mga aso. Sa kanyang Instagram, madalas niyang ibinabahagi ang mga aso sa kanilang pamilya. Mayroon pa siyang espesyal na Instagram highlight para sa lahat ng kanyang mga aso sa section na Bobs. Si Jessica ay madalas naglalakbay at nakakapunta na sa maraming magagandang destinasyon tulad ng Tokyo, New York, Boracay, Bohol, Singapore at Los Angeles. Siya rin ay isang tunay na beach babe kung saan ay madalas siyang kasama sa kanyang mga biyahe ang D J and event host boyfriend na si Jello Andres. Samantala, naitampok noon si Jessica sa cover ng nineteen ninety-one na edisyon ng Gintong Mariposa Family Magazine. Ang nasa cover ay kanyang lolang si Pilita at ang inang si Lotlot at kapatid na si Janine. Nagtapos si Jessica sa Ateneo de Manila University. Diego. Ang singer na si Diego ay nag-iisang anak na lalaki nina Monching at Lotlot. Noong twenty eighteen, nang magtapos siya sa University of Asia and Pacific with a degree in marketing. Si Diego ay minsang naitampok sa sikat na teen magazine na Candy. Bagamat pareho galing sa showbiz family sa kanyang mga magulang, basketball talaga ang naunang kinahiligan ni Diego. Katunayan, siya ay bahagi ng varsity team ng U A N P Dragons. Ngunit nagbago ang isip niya at pumirma ng five-year managerial contract sa L V D Management noong March twenty twenty.
Nang mapagtanto daw niyang may oportunidad siya sa showbiz kumpara sa iba, nagdesisyon siyang pasukin na rin ito. Sinimulan niya ang kanyang karera bilang recording artist at naglabas ng ilang mga awitin. Hindi na nga nakapagtatakang pasukin ni Diego ang recording scene, lalo pat apo siya ng tinaguriang Asia's Queen of Songs. Kahit na siya ay nakafocus sa recording, ay bukas naman siya sa iba pang showbiz opportunities. Maxine. Si Maxine ang bunsong anak nina Monching at Lotlot. Noong April twenty-five, twenty twenty, nagtapos siya ng high school. Wala man sa showbiz, kilalang kilala siya sa mga tagahanga bilang kamukha ng kanyang nakatandang kapatid na si Janine. Dahil sa malalim na pagkakaugnay ng pamilya sa kanilang tahanan, madalas na makikita si Maxine at Janine na magkasama sa kanilang mga social media accounts. Tinatawag ni Maxine si Janine na Ate Bear. Katulad ng kanyang mga nakakatandang kapatid, si Maxine ay may hilig sa lahat ng bagay na may kinalaman sa dagat, buhangin at araw. Dog lover din ito. Tunay na may potensyal na maging bituin din si Maxine. Katunayan, makikita sa kanyang Instagram account ang kanyang kagandahan, sense of fashion at mga philanthropic endeavors. Dahil sa pagiging bahagi ng pamilya na may kilalang pangalan, mayroon ding malaking social media following si Maxine. Kaya naman tanong ng kanyang mga tagahanga kung magiging bahagi kaya siya ng mundo ng showbiz in the future.